Mula sa mga ugat nito sa maalamat na AK-47, isang bagong henerasyon ng sandata ang isinilang. Ito ang kwento ng AK-12, ang modernong mukha ng lakas at disiplina ng Russia. Halina't samahan niyo kami sa isang paglalakbay sa kasaysayan, teknolohiya, at pilosopiyang militar sa likod ng pinakabagong Kalashnikov. Ang pangalang Kalashnikov ay halos kasing kahulugan na ng salitang rifle sa buong mundo. Mula sa disenyo ni Mikhail Kalashnikov pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang AK-47 ay naging simbolo ng pagiging simple, matibay at maaasahan. Kahit sa pinakamatitinding kondisyon, sa putik, buhangin o nagyayelong lamig, ang AK ay hindi bumibigay. Ang pilosopiyang ito ang naging pundasyon ng bawat Kalashnikov na sumunod. Pagpasok ng ika-21 siglo, nagbago ang mukha ng digmaan. Kinailangan ng mas modernong sandata na kayang umagapay sa mga bagong taktika at teknolohiya. Ang hamon, paano gagawing mas moderno ang isang halos perpektong disenyo nang hindi isinasakripisyo ang alamat nitong pagiging maaasahan? Dito nagsimula ang proyektong AK-12. Pagkatapos ng maraming taon ng masusing pag-aaral, pagsubok at pagpipino, ipinanganak ang AK-12. Mas magaan ito, mas ergonomiko at mas madaling i-customize kumpara sa mga nauna rito. Mayroon itong Picatinny rails para sa iba't ibang modernong attachments tulad ng scopes, grips at laser sights. Pinabuti rin ang recoil control nito para sa mas tumpak na mga putok. Ang bagong burst mode nito ay nagbibigay ng mas malaking tactical advantage sa mga sundalo. Ang AK-12 ay hindi lang basta isang upgrade. Ito ay isang ebolusyon. Ito ang sagot ng Russia sa mga hamon ng modernong labanan, isang testamento sa kanilang kakayahang mag-innovate habang nananatiling tapat sa kanilang mga prinsipyo. Ang bawat detalye nito, mula sa adjustable stock hanggang sa pinahusay na safety selector, ay idinisenyo para sa sundalong Ruso ng kasalukuyan. Ngayon, ang AK-12 at ang variant nitong AK-15 ang nagsisilbing standard issue rifle ng sandatahang lakas ng Russia. Sinasalamin nito ang patuloy na pag-unlad ng kanilang doktrinang militar, isang kombinasyon ng tradisyonal na katatagan at makabagong taktikal na kakayahan. Mula sa mga training grounds hanggang sa mga aktwal na operasyon, ang AK-12 ay ang bagong tagapagtanggol ng kanilang bansa. Ito ang kwento ng AK-12, isang sandata na binuo mula sa isang alamat, pinanday para sa hinaharap. Ito ang simbolo ng walang katapusang lakas at inobasyon ng Russia. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Kung nagustuhan nyo ang ating pagtalakay, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli.